Good morning nga mga kaidol, at uh, nakabili na po tayo ng uh, bigas, no? At uh, tayo ay uh, namamasada na, no? So yan guys, at uh, aking nga po palang ipopromote yung uh, tindahan dito ni kapatid ni Ma'am uh, Rosemary Arroyo Vlog na grocery, no? Masarap yung uh, bigas nila guys, at uh, bumili na kayo dito guys. At uh, sari-sari nga mga presyo guys ang uh, bigas dito, napakarami, no? Ayan. Guys, yung uh, mga presyo ng rice, no? Ayan, uh, meron tayong fifty-eight at uh, may uh, fifty-four. Yung fifty-four guys, yung aking uh, binili, Coco Pandan, uh, masarap ang lasa at uh, mabango guys, no? Uh, marami rin pong uh, paninda dito. Ayan. Uh, may mga itlog din at uh, mantika. So ayan guys, uh, paano guys, punta na tayo sa palengke upang uh, maghanap naman ng maiulam, no? Panibagong upload na naman tayo, no? So ayan guys, at uh, nandito na tayo sa pinaka-main uh, terminal. Uh, maaga pa lang ay uh, mahaba ng uh, pila. Ayan guys, oh. Happy Sunday sa lahat guys. At uh, yun, uh, nandito po tayo sa pinaka-main uh, terminal, no? Uh, wala pa tayong ulam at uh, maghahanap tayo ng uh, mabibiling ulam, no? Uh, pag-iisipan po natin kung ano po yung uh, may ulam sa uh, pananghalian ngayon, no? So ayan, at uh, ito nga po pala ang uh, buhay uh, pasada, buhay uh, tricycle driver, araw-araw nasa lansangan guys, no? So ayan, uh, nakabili na po tayo ng bigas sa uh, kapatid ni Ma'am uh, Rosemary Arroyo. At uh, yun, ang aking uh, binibili doon ay uh, fifty-four ang kilo. At uh, mabango, mabango yung guys, no? Masarap uh, kainin, uh, malambot. Sa mga katulad ko dyan, kung uh, wala pa ho kayong uh, binibili ang uh, bigas, pwede po kayong uh, magsadya sa may uh, kabaan ng uh, G. Lazaro, uh, corner uh, Pasolo, Pasolo Road. Uh, ayan, uh, kantong-kanto yan guys. Uh, may makikita kayo doon sa may uh, tindahan ng uh, uh, bisikleta or uh, pagawaan ng uh, bisikleta, no? Uh, punta lang po kayo doon sa may uh, Pasolo. Happy uh, pista nga po pala guys sa may uh, Pasolo kanan, ano? Uh, pinagdiriwang ko ngayon ang uh, pista. At uh, yun ay uh, pizza five ng uh, Mayo. Ayan, at uh, napakabilis ng uh, panahon guys, no?
Ah, kahapon guys ay ah, pasulo kaliwa po yung ano, yung pista, ah, pinaghiwalay na pista, no. At ah, sa susunod guys ay ah, sa San Roque naman, ah, Mayo dose, no. At ah, sa May thirty naman ay ah, kaarawan ng ating ah, birthday. Ayun, at ah, May thirteen, ah, fifty-one na po tayo, no. So yan, ah, update ko na lang kayo guys, ah, pamaya-maya, no.
Ha? Magic. O, sige, okay na. Uy. Uy, ang dami mo naman talent, Paping. Dishwasher ka naman, ha? Oo. Pagka umaga, dishwasher. Dami mong talent, ha? <laughs> Tapos, ang usapan, buang ka.
Bili ako.
<laughs> Huwag na. Hindi, magaganda talaga lahi ko. <laughs> Magaganda talaga lahi ko. Thank you po. Ay, wala pang pula, kuya. Saglit. Lalabas ko lang.
Ayan guys, at ah, nakapag-almusal na tayo. Ah, nagutom ako kay ikot. At ah, inom tayo ng tubig. Uwi na guys. Lagay po ng uh, panahon dito sa may uh, Valenzuela. Kahabaan po guys ng uh, G. Lazaro. Ayan, at uh, ah, nakapag-almusal na po tayo guys. Ayan, at uh, ah, pang-ulam naman ngayon uh, tanghalian ang hahanapin natin, no. Hindi pa ako nakakapili ng uh, pang-ulam. Ah, maghahanap ako pamaya-maya.
So ito po yung uh, lagay dito ngayon guys sa may uh, kabaan ng uh, J. Lazaro. At uh, kitang-kita nyo naman guys, uh, malinis yung uh, daan. Uh, mangilan-ngilan lamang po yung uh, dumadaang uh, mga sasakyan. Uh, kasi sobrang init guys, napakainit talaga, no, sobra. Tumatagaktak ang aking uh, pawis, no. So ito po yung aming pila guys, no. Ayan. Ayan, uh, sa banda ron, uh, nandun pa yung aking uh, tricycle. At uh, pang-apat ako sa pila guys, no. Pag uh, nakaalis na itong sa unahan, ay uh, aakyat naman tayo dito, no. Ayan guys. So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog ko na to. Hindi ko na ganong uh, pahabain. Uh, babay na po. Dito guys, pagka nandun sa may likod ng Jollibee, uh, kinukuha nga pasahero at uh, isinasalin dito sa nakapila. Sa mga mag-adarayo guys, uh, sakay lang po kayo sa likod ng Jollibee at uh, ibababa po kayo dito sa harap ng amin uh, terminal, no. So yan guys, oh, may uh, pasahero na si Businer. Uh, inilipat po yung uh, pasahero. Paano guys, uh, babay na.